Mag-invite ka ng isa. Ang, ang kulit mo.
Si Gwen, naiwan sila Ayumi.
Sino ba yung invite ko?
Ging,
I-invite mo si
Ito si
ba't ka
Ayumi.
Ayumi oh.
nandito?
Invite mo si Ayumi.
Ano?
Pasok tayo kay Ayumi.
Kayo muna, kukupa ako ng ano, saglit lang, Gwen. Saglit lang, hintayin niyo ako.
O sige. Ba't ako naglag?
Ayaw niyo pumasok kay Ayumi? O gusto mo ikaw na kayo na lang pasukan ko.
Dito, malaki ng butas nito. Pasukan mo.
Puro ka ganyan eh. Puro ka forma eh.
Malaki na ang butas.
Sino kasama ni ano?
Nakatiwangwang.
Sino kasama ni Ayumi?
Puro ka na forma eh.
Sino kasama ni Ayumi doon?
Ini-invite niya ako eh. Sabi ko sama siya sa atin. Ayan na. Okay daw. Invite ko lang ba?
Hi, Nor.
Ayan na.
I miss you, Nor.
Okay na. Hi, Ayumi.
Oo, teka.
Kompleto na.
Ako lang naiwan dito.
Ala, nag-iisang ano ka lang dito.
Ako lang nag-iisang lalaki rito.
Y- i- i- I-rip, rip ka namin.
Marirape ako nito.
Ripin ka namin.
Ayaw mo nun?
Nor, magaling yan pumatong.
Magagahasa ako ng malala nito ah.
Kapag mo.
Ala ka, patungan mo ni Nor.
Kaya mga Angela user yung dalawa.
Sa magaling ang mongol, walang problema.
Ala, wala tayo. Wala tayong
Alhamdulillah.
core.
Ayan, si S3, si Prince.
Ikaw na mag-core.
Si Prince.
Ako na lahat!
Di ba magaling ka naman all around ka yata eh.
Ako na lahat. Mag-alala. Ako na lahat.
Ayan oh. Siya na daw.
Oo. Pwede niyo akong bit bitin kahit saan.
Oh, kita mo all around.
All around.
Wala round ako. Pwede sa kusina, pwede sa sala, <laughs> pwede sa kwarto.
Gagi.
Pwede sa CR.
Oo, kahit saan. <laughs> Wala round ako.
Malayo na nararating ng mga usapan niya.
Ay, ka Jing, galingan mo ah.
Hindi ako papatong. Si Nor yung papatong, ha?
Sino?
Si Ayumi yata.
Si Nor.
Ay, nagpapahintay pala si Nor.
Gay, kahit sino.
Wala. Tumatawag na oh.
Ay, nako. Nako.
Hindi.
Nako, may tumawag.
Nor.
Yan, tumatawag na yung kabit mo dyan.
Nor.
Sa akin muna kayo.
Si ano yan?
Lagot ka sa akin.
Si Nor yan, si Nor.
Sa akin muna kayo lahat.
Sabihin niya, hintayin daw natin.
Wala, hindi nag-start. Ayan oh.
Iniwan niya siya.
12 seconds. <laughs>
Hintayin muna natin.
Sabi ko sandali lang, bababa lang.
Tumakbo yan.
Bakit di nagsasalita si Ayumi?
Ano yan si Ay?
Nakabaon yan.
Nako, patay tayo dyan.
Bumaon.
Ay, nako.
Walang sahod. Yan, ayan.
Ano na ba? Start na.
Ging!
Nako po.
Hmm.
Matulog.
Oy, may tor.
Yumi.
Eh, pili na kayo.
Iniwan mo daw eh.
Kayo kung saan nyo gusto.
Gusto namin sa'yo.
Gusto namin. Kaya yung namin.
Patay tayo dyan. Magagasa makla nga to.
Kaya mo?
Yung iniwan mo si Ayumi, no?
Eh,
Tapos sabay hatak.
Five sub, five sub,
gusto nyo sabay-sabay pa eh.
four sub, three sub.
Sabay-sabay ba? O tara.
Hindi kayo na lang.
Hindi kayo na lang.
Sana ba mag daw sa kay Nor?
Biglang suko eh.
Hala, ako na lang mag-MM kasi magmi-mens din pala tong si Ayumi.
Biglang ayaw siya eh.
Ako na lang mag-MM.
Si, si Ging, ano na lang lang.
Mag-practice ako. Sige, Ayumi, mag, mag ano ka na lang.
Sa akin na lang yan.
Si Ging. Oo, sa'yo na Ging.
Ano, Ayumi? Ikaw na lang mag-mage.
Hiramin ko lang yan.
Ako na lang mag-MM.
Update mo lang kami kung ano ha.
Ano lang.
Hindi ba si Ayumi ba?
Up,
Anong, anong gagamitin niya?
Wala, kinuha lahat.
yun. Ay, ba't mo iniwan si ano?
Hindi ko nga eh. Hinibit niyo ko.
Ang sabi niya,
Sino, sino ba nakasama niya doon?
Si Batu.
Teka lang, Ayumi.
Uy, on, mag-open, open kayo.
Ikaw kasi
Ayumi, anong hero mo?
Uy, magkatot.
Ayumi, anong hero mo?
Ha?
Ha? Sino?
Magmi-mage.
Iniwan
Daddy niya to.
Bahala ka dyan, Mayumi.
Magmi-mage ka ba?
Wala, magalit yun.
Magagalit.
Gawin nyo kung ano yung gagamitin niyo.
Si Queenie kasi ano niya, ayaw niya sumama. Kumpleto sana tayo.
Bala, bala ka. Ayaw niyo magsabi kung anong hero niyo. Oh, mag-mage na ako. Mag-MM sana ako.
Baka mag-MM siya.
Si Don,
Mag-MM ka na lang, ano, ging. Ano, Ayumi.
Baka maghanabi.
Maghahanabi sana. Kaso kasi hindi ko alam kung mag-mage.
nakatank ako.
Okay na yan. Okay lang kahit dalawa maids natin.
Bahala ka dyan, Ayumi. Iniwan mo si daddy doon.
Iniwan mo si daddy mo dun.
Bahala ka dyan, Ayumi.
Ma, di ba marunong ka mag Hanabi ayun?
Kinuha yung Mia.
Si Daddy.
Bahala ka dyan, mami.
Sa, sino yan si Daddy na yan? Kawawa naman.
Bahala.
Iniwan ka ni daddy.
Ano?
Iniwan niya si daddy.
Wala na.
Hinata ko si Ayumi.
Ano? Doon ka na.
Ayaw kasi ni Guinevere.
Ah.
Ta- sabi
Platinum
Ay, dito.
ko, sabi ko kanina, puntahan ko lang si Guinevere.
team shot. Mag-ano ka, mag-shield ka, mag-aegis ka, ano, Ayumi.
Ah.
Wait lang, wait.
Mag-aegis ka.
Oo.
Bilis, 9 seconds.
Yan.
Ipanalo niyo ako ah.
Wala na, mami, wala. Bahala ka dyan.
Kumanta ka. Kasi naka, Aegis kay kumanta ka ng Aegis song.
Uy.
Ah, asin.
Akala ko ikaw ay akin.
Ayoko na sana.
Ayoko sana.
Asin. Uy, Sindra. Galingan mo umungol, ah.
Sinor.
Ayan. Si Nor.
Hindi, voice over siya US, si ano.
Sige.
Ah.
Sig sige yung yung, yung ungol niyan, eh.
Nagpo Ah.
Ako yung, ako yung sa Sunny. Tignan mo mamaya.
Nor.
Ay, ka.
Galing papatong si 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 Ging yung ano, ungol.
Oy.
Nor. Sa tuwing
Oo, oo,
Kailangan.
nakikita ko yung ano, sa tuwing nakikita ko yung skin ng ano mo, skin ng
ayan. Mm.
Kailangan may
Angela mo, naalala ko yung nagregalo niyan, sabi mo, tapos in-unfollow mo pagkatapos kang bigyan ng skin.
Nang?
<laughs> Ang galing.
Ay, hindi. Hindi ko yun kasalanan, Gwen. Huwag mo na kayong umalis. Ah, umalis na naman sila. Pangit yung kabanding.
Sige na, babalik ako. Tayo ka na.
Walang MM.
Oh, nagsama-sama na naman.
Ala, asa na yung ano?
Ayan. Bakit nandito yung...
Nagsama-sama yung ano, lok-lok ko.
Hala, bakit naglalag si Nani?
Sige, sama ka na muna. Sama ka na muna sa MM.
Ah,
Kasi ano, ah,
Sama ka na muna sa MM.
ayaw talaga ako.
Sama ka na muna yung MM.
Ayaw nila. Ayaw nila akong gay.
ayaw nila.
Mm.
Yan yan sila.
Mm-mm. Pero kasi hindi masarap eh.
Pumunta yan kay Batusay.
Kunin niyo to, oh.
Tumong na tusay.
Sambong yung kay daday.
Kay Daddy.
Kawawa naman yung iniwan niyo.
Daddy.
Hindi ko yun.
Ah, mythic ba?
Yun inanpalo dahil yung sa nakuha ko yung penguin.
Ilan talo niya yun kasi nag-chat yung
Oo, inanpalo ko dahil doon.
Sabi mo, akin ang skin mo. Sorry ka na lang.
Balik ka na, balik.
Patay na to.
Bahala At least may skin ako.
Wow.
Ang galing.
Wow.
Oo.
Ay, meron pala dyan.
Siya.
May Estes?
Uy, mahal na kita, friend.
Wala.
Ah!
Kani mahal na kita.
Dito.
Balik mo na.
Ang, ang bilis mo naman.
Balik ako sa gitna, nandun sila.
Pumunta ka rin dito.
Ang bilis mo naman, Ging. Magpakaro, magpakano ka naman.
Oo, nandito na si ano, dali. Halika na, mahal. My love. My love.
Tara din tayo.
Biglang nag biglang nagpalang mahal eh.
Ninanakaw na yung ano mo dito, Pap.
Tara.
My love. Oy.
Umabot.
Wala akong minions. Ay, wala akong minions.
My
Wala,
Sige.
love.
Ah, dito na ako.
Ay, tim timingan mo.
Kaya natin yung turtle.
Tara, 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 tara.
Ba yung ano,
wala akong ano kasi, wala, wala ako.
may-ari ng ano.
Sige.
O di sila magkalapit.
Pit ka pa kay Nana.
Wala akong ano, wala akong mana eh.
Mhm. Kala mo,
Atras ka muna, wala akong mana.
babae kami, kaya kami pagtanggol niyan.
Ala, ang galing talaga ng my love ko. Patay. Ito kami
Sana all.
Deserve mo sa iwan nga, no.
Lagi na si my love.
Gilingan mo.
Isang ungol. Isang ungol may sampol.
Wala pa.
Ay, wala pa.
Mamaya.
Hindi yan
Advance.
Lapit.
makapag-concentrate.
Dinidistract mo, Ging.
My love, isang ungol lang. Sampol.
Mamaya.
Mamaya nga daw, ito naman talaga oh. Excited ka.
Excited.
Excited ako.
Excited.
Excited. Excited ako mag-voice over.
Ayaw kasi ni Ging ano eh. Ayaw ni Ging kasi yung ungol ko.
Ay, ah.
Paano nga yung Ging?
Oh!
Ah, Sige na, Ging.
Dito, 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 dito.
Agit.
Ungol!
Pasok.
Ah!
Ikaw ang uungol eh.
Ah!
Yan lang.
Layla! Laka, Layla!
Recharge tayo ulit.
Laka, Layla! Kaya mo, Layla!
Kaya yan. Good. Yung top mo, Ging.
Yan mo na, bigay ko na yan kay Up ko.
Ginagawa nating
Binigay mo na kay Mia yung
Binigay ko na kay Mia. Sayop na Mia.
Binigay. Ay, ang galing naman talaga ng ano mo. Da sugar ano mo. Sugar daddy mo.
Sugar baby. Hindi ko yung sugar daddy, sugar baby ko yan.
Sugar baby ba?
Hmm. Sugar baby.
Five seconds.
Ah, sugar baby.
5 seconds. Sige, sakto yan, 5 seconds.
Opo.
Ah, dito na, dito na.
Tara, tara, tara.
Dito na din.
Sige.
Ging!
Oh.
Ging!
Ano?
Kumatong na, Ging.
Ah, ah.
Eh?
Ang galing niya.
Sabi ko sa'yo eh. Hanggat may voice over yan.
Talaga?
Wala pa silang napapatay sa atin.
Pinapasok ko ng Mia ang ano?
Magpapakamatay na ako.
Wag! Walang pangkapi.
Walang pang-biskuit. <laughs> Wag kang pag, walang taga voice over.
Wala pang budget, Ging.
Hmm. Walang budget.
Walang mag voice over, wag kang pakamatay.
Mamaya, sabi mo kung pumapatong na na dyan ha.
Wag muna.
Bubusober lang ako.
Galing.
Wah, galing
Ingat mo.
Deserve niya talaga.
ng love ko.
Deserve niya talaga ng voice over ni Ging.
Galing talaga.
Kaya mo, Ging?
Walang taga voice over, wag kang papakatay.
Ah.
Si Nana yun. <laughs>
Sige, ako na bahala. Ilak tower ko na. ah.
Sabi!
Sige, Mia, takbo habang may lupa.
Walang ano, walang minion.
Habol talaga niya, no?
Talaga ng sugar baby ko. Ah, ah.
Baby, sugar baby mo lang.
Ah.
Ginagawa mo.
Ay, dyan lang. Ginagawa niya.
Ginagawa niyo?
Baka gusto niyo tulungan ako dito. Makuha ko
Huwag, wag mo naman suluhin, Ging.
Ay.
Okay ba yung ano ko? Ba
Oo, oh, sakto-sakto.
Okay yan.
Ren, ano?
Medyo huli. Andiyan na, Ging.
Oh. Mali.
Patayin mo naman ako, my love.
Nakapatong na, Ging.
Napapatay.
Ah? Lubong pa ni Leila. Wala, ayaw talaga yan sa'yo, Ging.
Ano, ginasok mo ng sir.
Kalaban, wala pa sila papatay. <laughs> Ay, nalang. Ging.
Ala, hindi ako pinapatungan ng nasarapan.
Pato, ging. Huwag kang magpakamatay.
Uy, nasarapan ka na dyan, ha.
Ah. Wah, siyempre magaling yung voice over eh.
Hindi mo na ako pinapatikim ng ungol, ng ungol ng patong mo.
Sabi mo, sabi mo kasi hindi ako masarap eh. Bigyan na lang kita ng energy.
Yan mo ako. Andun si Hanabi, hoy Hanabi, uli.
<laughs> Nagsusulo.
Huwag kang magsusulo, huwag kang magpahalata na OFW ka.
Puti. Sira ulo.
Grabe ka lag. Lag.
Huwag kang magsusulo dyan.
Ay.
Na, nasuya na lang si ano natin. Yung nag-iisang ano natin, babae na natin.
No, pumapatong ka na.
Nasuya.
Lag ako, grabe. God.
Yan. Galingan mo. Ali, yan.
Ano?
Nakalak na kami. Hindi ka.
Wala, hindi na kayo makalabas na.
Hindi na.
Grabe ka lag.
Patay.
Hindi na pa. Hindi na alam kung paano lumabas eh. Save nyo.
Lag ako.